Magandang umaga po sa inyo. Good morning. Ka Bong po ito. Nandito po ako ngayon sa loob po ng arrival area ng Terminal 1 ng Ninoy Aquino International Airport. Okay, itong video na ito ay para po sa marami nating kababayang OFW na hanggang ngayon ay hindi pa rin alam na meron po rito ahensya ng gobyerno, particular po doon sa mga humingi ng tulong, mga distressed OFW na pwede nilang lapitan. Kung makikita po ninyo, yan po nga sa likod ko ang arrival area. Diyan po kayo lalabas. Pagkakuha po niyo naman, kasi sa loob po niyan, yan po kinukuha yung mga bagahe ng mga dumating galing sa iba't ibang bansa. Pagkuha niyo ng bagahe, kayo po ay lalabas na dyan. Para sa mga distressed OFW, meron pong desk or opisina ang ating Overseas Workers Welfare Administration or OWWA. Alam niyo po na saan? Ayan po yung paglabas nyo. Pupunta lang po kayo dito para makita niyo po ito. OWWA. So, balik natin ha. Ayan. Ayan po yung paglabas po ninyo sa immigration. Nandiyan dyan po yung mga bagahe. Kung makikita ninyo, ayan oh, makita ninyo. Diyan po kinukuha yung mga bagahe, di ba? Ayan po, di ba? Yan. So, yan po yung mga gate na yan, palabas po sa airport. Pag kayo po ay lalabas na at kayo po ay distress, punta lang po kayo dito. Ayan, kita niyo po. Nandiyan dyan po ang Department of Migrant Workers, ang ating OWWA, ang Overseas Workers Welfare Administration. Huwag po kayo malilito. Isa lang po yan dito bago po kayo tuluyang lumabas po ng airport. Ayan po yung lab exit talaga. Pababa na po yan doon sa may mga arrival area po. Ayan po ang OWWA. Meron pong mga taong naka-station dito 24 hours a day po ito. Yan po sila. Sila mamaya-maya, naghahanda na sila. Makita ninyo, oh. Meron po silang ginagawa po ngayon. Ayan. Ayan, oh. Meron silang mga pre-prepare na mga repatriated po ng mga OFW may problema, may mga pangalan, nilista nila yung mga pangalan para makita, ipopost po nila doon mamaya pagdating ng mga OFW, kita na po nila yan. So, ibig sabihin yan, nakahanda po palagi ang ating OWWA. Pag meron pong mga request for assistance, lalo po mga distress, nandiyan dyan po sila. Yung ating mga OWWA personnel na naririto, hindi po yan nagsasawang tumulong. Huwag po kayong mahihiyang lumapit sa kanila. If any assistance na kailangan po ninyo, ayan, may ready pang pagkain, no? Ready ready po yan, may tubig pa para po sa mga parating po ng mga distress OFW. Sa nga nakakita, may pagkain na, may tubig pa, may assistance pa. OWWA yan. Okay? So yan po ang dapat niyong malaman, mga kababayan ko. Kaya huwag po kayong manghihinawa o huwag po kayong mag-iisip na wala po kayong malalapitang sangay ng gobyerno dahil nandiyan yan po ang Overseas Workers Welfare Administration o ang OWWA na nakatutok po sa mga OFW, lalo-lalo po sa nangangailangan, na paglabas lang po ninyo ng immigration, pagkakuha ng inyong mga bagahe, hindi po kayo makakalabas ng airport na hindi po nyo makikita ito ang ating OWWA. Okay? Ayan po yung ating mga personnel ng OWWA, ready po to assist sa ating mga kapwa OFW. So, sa mga kapwa OFW, huwag po kayo mahihiya. Kung may problema at kailangan nyo ng tulong ng ating pamahalaan, nandyan po ang OWWA. OWWA yan eh. Hindi po kayo pababayaan. Ito pa si Ka Bong.